Hello mga kabos. Eto mga kabos, share ko lang yung nakita ko sa Facebook kasi babala to sa mga uuwi na may magpapadala sa kanila. Kailangan mga kapwa ko OFW, kung may magpadala man sa inyo ng kahit anong mga gamit, for example, cellphone, tapos kailangan may kasamang resibo yun. Kung wala man siyang resibo, tanggalin nyo sa box. Bakit? Kasi para hindi kayo ma-hold doon sa airport natin. Kung saan man kayong airport, para hindi kayo ma-hold. Kasi pag may box yan tapos walang resibo, tatanungin kayo kasi nag-aano sila kung saan galing yung gamit. Kailangan kumpleto siya. Kasi nakita ko sa Facebook, pinadalan siya ng iPhone. Tapos yung iPhone kasi, yung ano niya, price niya, 100 pataas. Kaya na-hold siya sa custom. Kaya para sa mga uuwi, mas mainam na wag na lang kayo magdala. Pag may nagpadala sa inyo na ibang tao, wag nyo na lang dalhin. Kung may pasalubong kayo sa mga kamag-anak nyo, kung mga gamit man yan, kailangan may resibo yan, pangalan. Mas maganda yung pangalan mo para hindi ka na makumpiska doon sa custom. Okay mga kabos, kailangan yun. Tsaka, basta pag cellphone ang ipadala, tanggalin nyo na lang sa box para hindi halata. Para hindi na nila questionin. Kasi, pag kahit na makita pa nila yon, kahit ano pang mobile yon, kahit iPhone pa yon, kung gaano pa yung kamahal, alam nila na sa'yo yon. Kahit pinadala sa iyo. So, ganun na lang ang gawin nyo. Okay mga kabos, thank you so much. Much love.